Na ganito na raw si Coco, ganito na raw si Coco. Ako nagsasabi sa inyo, hindi. Mali, hindi to. Ano, ah, gumagawa lang kayo ng kwento. Kasi ako ang nang- unang nakasama ni Coco sa Masahista, kilala ko ang pagkatao niya. Ang kaibahan lang nga sa noon at ngayon ay naging superstar siya, dumagdag ang kanyang kaalaman, naging director at naging yumaman. <laughs> Pero yun pa rin si Coco na nakilala ko.
Coco Martin, isa sa mga unang dumating sa bahay ni Jaclyn Jose nang mapabalitang pumanaw na ito. Kung may isang artista na talagang naging malapit sa yumaong aktres na si Jaclyn Jose, yan ay walang iba kundi si Coco Martin. Balitang isa si Coco sa mga unang dumating sa bahay ng premyadong veteran actress matapos matanggap ang balitang natagpuan ang katawan nitong wala ng buhay. Base nga sa nakalap na impormasyon, nakita ng ilang taong nasa scene of the crime na dumating si Coco, nakasamahan ni Jaclyn sa kapamilya serye na F P J's Batang Quiapo. Nagpunta rin daw agad sa crime scene ng isa pang kaibigan ni Jaclyn na si Cherry Pie Picache na kasama rin nila sa Batang Quiapo. Wala pang post si Coco sa kanyang social media accounts tungkol sa pagkamatay ng kanyang nanay-nanayan. Sa ngayon ay naghihintay pa rin ang lahat ng karagdagang detalye sa pagpanaw ng Cannes Film Festival Best Actress at kung ano ba talaga ang naging sanhi ng biglaan niyang pagpanaw. Sa unang lumabas na ulat, posible raw nadulas at nabagok ang ulo ng aktres sa loob ng kanilang bahay na naging sanhi ng kanyang pagpanaw. May ibang report naman na nahulog umano si Jaclyn sa hagdan. Kaya abangan na lang natin ang official statement ng pamilya ng aktres at ng SOCO or Scene of the Crime Operatives hinggil sa tunay na dahilan ng pagpanaw ni Jaclyn Jose. Going back kay Coco, siguradong wasak ngayon ang puso ng teleserye King sa nakabibiglang pagyao ni Jaclyn na gumaganap na Corrections Chief Superintendent Dolores Espinas sa Batang Quiapo. Sa isang panayam kamakailan, sinabi ni Jaclyn ang dahilan kung bakit napapayag siyang bumalik sa A B S C B N makalipas ang sampung taon. Anya, si Coco ang isa sa rason. Parang anak ko na yan. Ang una niyang pelikula, kasama ako. Masahista noong araw. Matagal na. At mula noon, hindi naman kami nag-lose contact. In short, nagkakausap pa rin. Pagbabahagi ni Jaclyn. Patuloy pa niya noon ang pakiramdam ng artista, ako ha, kapag hindi ako nakapasok sa soap ni Coco, halimbawa itong probinsyano na natapos, hindi kompleto ang pagiging artista ko. May ganoong feeling. Hindi ko alam ang pakiramdam ng kapwa ko artista, pero ako, ganoon ang pakiramdam, anya. Naikwento rin niya na paulit-ulit niyang sinasabihan noon si Coco na sumabak na sa mainstream movies pero ayaw daw nito. Sabi ko, di na, ano na, pwede na yan. Meron daw siyang ano, parang mahina ang loob niyang makiharap sa mga stars. Sabi ko, hindi, Ano lang yan, pare-pareho lang tayo, anya pa. Sa tanong kung ine-expect ba niyang magiging superstar si Coco, well, hindi ganito kalaki. But I know that he is a very good actor. Alam kong mahusay siya dahil lagi kaming nagsasama sa indie. Ang buong pahayag noon ni Jaclyn Jose.